Okay, magandang araw ulit sa inyo mga paps. At ito nga pala yung update sa ginagawa nating Aerox na 155. Hindi ko alam kung anong version to kasi hindi ako masyadong familiar sa mga scooter, no? Pero gumagawa naman tayo ng mga ganito mga paps. So ang trouble nito is error 12, tapos hindi na siya umandar. So papaliwanag ko lang. At unang-una muna, ang ginawa ko dito mga paps, yung battery niya kasi nalobat na sa kaka-start. So chinarge ko muna yan siya. Pagka-charge ng battery, habang china-charge ko yung battery, nilinis ko muna yung stator coil niya. So yung stator coil niya at saka CKP sensor magkasama yun. Dahil yung CKP sensor mga paps, kung sa decarb pa na motor is yun yung pulser. So medyo komplikado lang gawin yung FI kaysa sa carb kasi medyo sensitibo, no? Kasi ECU kasi mga paps. So ang ginawa ko dito mga paps, nung nalinisan ko yung mga kalawang sa stator coil, tas yung dumi sa magneto, nung tinry ko siyang paandarin, umandar siya. Pero bumalik yung error 12. Pero umandar siya. Tapos, kaya naisip ko, may problema talagang nangyari dito sa motor na to. So, chinek ko yung spark plug cap, okay naman. Tapos, yung spark plug, bago naman daw to. Kasi ito mga paps is galing to ng kasa. So, pinagawa to ni kuya sa kasa. Kaso, ganun pa rin. Tapos, hanggang sa, yun, umabot ako sa troubleshooting sa mga wire. So, yan. Etong socket kasi dito, sa stator, ito, okay naman to siya. Tapos, okay rin yung sa may dito, yung socket dito sa, ang tawag yan? Teka lang para makita nyo. So, okay din tong socket dito. Ito. Itong sa stator. So, ito yung sa CKP. So, ang nangyari nito mga paps, so naisip ko na yung sa stator, okay naman yung socket, papunta rito. Wala namang problema. Tinester natin yan, continuity. So, doon na ako sa CKP pumunta. Yan, dyan sa CKP. So, maliliit kasi yan mga paps, kaya kapag titesterin siya, gagamitan nyo nito, karayom. Tutusukin mo yung pin, tapos tutusukin mo yung pin dito sa ECU, sa may socket. So dito mga paps, tutusukin mo yan. Ito kasi tinanggal ko to. Yan. Tutusukin mo yan isa-isa mga paps dito. So hanapin mo yung wire dyan na kakulay ng wire doon. So napakadali lang naman mga paps. Kailangan lang talaga marunong kang bumasa ng tester.
So nakita natin is may isang putol dyan na wire. So ito, makita nyo, nagtap muna ako ng wire dito dahil ito, putol to. Wala siya doon. Wala siyang continuity dito sa socket na to. Kasi tinester natin. So nilagyan ko yan ng wire. Temporary lang muna to mga paps. Pero papagapangan na lang talaga yan ng wire. Hindi na yan siya, kumbaga hindi na yan natin kakalkalin ng mga wire na yan. Papagapangan na lang natin ng wire yan. Kasi isa lang naman ang putol. Tapos, ito na. Okay na siya. So, tinest drive ko na rin to mga paps. Tapos ko na itong matest drive. Tapos, okay na siya. So, ibabalik ko na lang yung mga kakahan nito para matawag ko na yung may-ari. Tapos yun. Sa mga bibili nga pala mga paps ng karburador para sa Raider na stock engine, meron pa tayo dito sa shop. Ilang piraso pa yung nandyan. PM lang kayo. Tapos follow nyo ako sa Facebook page para kung gusto nyo magtanong, pwede kayo mag-PM. Basta kaya kong sagutin. So wag lang yung pahulaan nyo sa akin yung mga ibang bagay-bagay na kumbaga hindi natin nakita, no. Pero kung may magtanong kayo, PM lang kayo. So yun lang naman mga paps. At hindi lang Raider ginagawa ko pala mga paps, gumagawa din ako ng ibang motor. So salamat sa mga na-trainingan ko dati sa FI. Kaya natuto rin tayo sa FI. Tapos yun. At ingat kayo lahat. Shoutout sa inyong lahat. Ride safe.